Hello guys! Ayan. Tayo sa likod. Sa pool area. Yung area na yan guys, oh, dyan sila minsan nag kumakain ng lunch. At dito minsan yung mga bisita. Upo sila dyan. Ayan. Tayo sa pool area. Medyo malamig. Kasi may fog kanina. Yan, kalalim yung swimming pool nila pag walang tubig. Kita mo. Yan oh. Oh, diba? Ganyan kadumi. Hmm. Tapos ako, pag naligo kami na Alexandre, hanggang dito lang ako sa gilid. <laughs> Ayan na guys, hanggang dito lang ako sa gilid. Tapos sa Alexandre at yung ibang tita niya, mga uncle niya, ayan, doon yan sila sa, doon sa malalim. Oh, dito naman tayo sa prutasan. Mansanas to. Hindi pa na ano. Ay, tignan natin kung may mga bunga na. Kasi last time, last three weeks ata, na ano pa to guys. Hindi ko pa pala, na-upload ko na pala yun sa YouTube channel ko, pero hindi ko pa siya na-publish. Ito yung tut. Kunti na lang yung ano niya, oh, yung mga, meron pa siya dyan. Ayan. Ayan siya, oh. Ito guys, oh. Ayan. Ito siya. Naka-double cam kasi ako eh, front and back. Kaya <laughs> nakikita nyo rin ako sa, ayan. Yung back camera, ito yung nakikita nyo. Ito yung front ako at saka yung background ko sa likod. <clears throat> Oh, diba? May bunga na. Okay. Last three weeks ata inano ko to. Nag-harvest ako nito. Nag-harvest ako nito guys. Ano pa? Um, hindi pa ganito ka ano yung dahon niya. Ngayon ang dami na niya oh. Maano na yung, tapos wala na siya masyadong bunga. Wala na. Ito na ngayon. Last time nung pag ano ko dito wala pa to. Yan, ginagawa nila tong jam. Masarap din to kainin.
Yan. Yan na, may harvestin na naman ako by month. Ay, ang kawawa oh. Inaano ng ano, insekto. Hindi kasi sila nag-spray. Tapos ito yung mansanas, sayang din oh. Maliit to siya guys, yellow. Sayang oh. Sayang yung ano ng mansanas nila oh. Yan oh. Sayang. Hindi kasi nila na-sprayhan. Yan na, may bunga oh. Siya. Guys, pero hindi pa natin ito ma-harvest. Sayang. Wala na, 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 na ano na yung iba. Wala na. Sayang. Sayang yung mga bunga niya. Yan. Oh, ito din. Pero yan, oh, sayang din. Yung mga ano nila. Yan din, oh, may bunga na rin siya. Nakalimutan ko kung anong pangalan nito. <clears throat> At meron din doon sa baba. Ayan guys, yan sa baba. Meron din dyan lemon at mansanas ata. Mansanas. Yan sa baba. <clears throat> Ano oh. Yan na siya oh. Siya guys ah. Yan. Pero inaano lang din ng insekto. Sayang lang yung bunga niya. <clears throat> Hindi kasi nila sprayhan. Ganon din yung mansanas oh. Yan minsan, dyan sila nagdi-dinner. So, mula doon sa taas, yun sa taas, papunta dito. Yan. Diba? Up and down yung trabaho ko dito. Ano, pat ako yung tagaluto, ako pati yung taga-service, taga-serve sa kanila ng pagkain. Kasi nga walang waiter dito. Ganun. Ganyan ang ano dito, trabaho. Ang mga rosas nila, oh. Ayun, namulaklak na yung pink. Ay, ang cute. Ayun, oh. Ang ganda ng ano niya, oh. Ang bul, ano niya. Ang ganda.
Yung pulang-pula talaga, oh. Pulang-pula talaga siya. Nice, eh? Nice. Yung kasamahan ko dun sa likod, sumunod, sumunod na sa akin. <laughs> Oh. Ay, may bunga na yung lavender. Ayan, may mga tanim pa din dyan. Oh, may mga tanim pa dyan. Hmm. Andyan pala, doon pala siya, oh. So, hanggang dito na lang ang aking video, guys. Thanks for watching.